Kasunod ng pagpapatupad ng China ng anti-trespassing policy, tiniyak ng Philippine Coast Guard na patuloy ang kanilang pagpapatrolya upang maprotektahan ang mga Pilipinong mangingisda na naglalayag sa Bajo de Masinloc. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa gitna ng mga hamon na kinaharap ng mga mangingisda na naglalayag sa Bajo de Masinloc, hindi sila nagpapasupil. Kasunod din ito ng bagong batas na ginawa umano ng China laban sa mga trespassing na nagbibigay kapangyarihan sa kanilang China Coast Guard na arestuhin ang mga pumapasok sa kanilang katubigan na pinaniniwalaan nilang kanila.
Wala naman po, yun naman po ang hanap buhay namin dito eh. Pero ngayon po, meron naman po pumupunta ngayon dun eh, na mangingisda. Di naman po sila ano, kinukulong.
So kampante kayo, sir, kahit pumunta kayo doon?
Opo. Wala pong problema sa amin, hanap buhay po namin yun eh.
Apela lang ng mga mangingisda ay kung pwede ay alalayan din sila ng Philippine Coast Guard. At pagtitiyak ng P C G, hindi nila papabayaan ang mga mangingisda natin.
Wala pong nagbabawal sa atin na mangisda sa Bajo de Masinloc. So kaya po ang mga barko po ng Philippine Coast Guard ay uh, patuloy at salitan po na nagpapatrol sa Bajo de Masinloc. Hindi po hahayaan ng mga kasama natin na nagpapatrol na ang mga kasamahan nating mangingisda ay i-detain at hulihin ng mga Chinese Coast Guard uh, vessels. So, poproteksyonan po namin kayo sa abot po ng uh, makakaya.
Kasunod din ang ginawang batas ng China, nagpatrolya naman ang B R P Malapascua at B R P Sindangan sa timog silangang bahagi ng Bajo de Masinloc nitong June sixteen para masiguro ang kaligtasan ng mga mangingisda natin. Aminado naman ang ilang mangingisda na mas kakarampot na ngayon ang kinikita nila kumpara noon. Mas humigpit na rin daw ang mga nagbabantay na barko umano ng China na kung minsan ay nakakapatintero nila.
Swerte na yung one five sa isang linggo. Pero pag doon sa Scarborough, pag punta kami doon, eight thousand, seven thousand isang linggo. Kung minsan yung isda namin pinipilian, kukunin nila yung magaganda. Matitira sa amin yung mga pangit na lang, mura. Mga mamurahin na isda.
Hindi naman sila nananakit?
Hindi naman po.
Wala, ano lang. Basta takbo lang ng takbo. Sobrang asar pa po eh. Parang gusto ko nga rin magalit sa kanila eh.
Hindi natitinag ang ilang mangingisda dito sa Zambales sa gitna ng ginagawang pangigipit ng mga barko ng China. Ang ilan sa kanila magpapatuloy lang daw sa kanilang paglaot. Pinulong naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang mga mangingisda. Naroon din ang mga lokal na opisyal at mga otoridad upang maipaabot din ang kanilang hinaing.
Isang bandera lang tayo rito eh. So kung ano man yung tamang aksyon, tamang uh, tugon, uh, kagaya ng ginagawa ng China na pabago-bago rin sila, pakiramdaman, evolving din yun sa atin.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.